Hello, what's up, mga buddy? For this video, buddy, mga buddy, walang starter po. So, check na namin lahat. Yan. Oh. Oh, alright guys. Oh, shout out sa Mekaniko, Mekaniko, El Mekaniko.
Pasok, intro, diretso, let's go!
Ah, Boy Tripping Official, oh. Ay, Boy Tripping Vlog.
Guys, oh. For this video, guys. Na nag-trouble na bit. Hindi na naka-start. Sira yung starter. So, kailangan namin baklasin lahat. Check na namin yung mga cable at saka dito, alright? So, guys. So guys. So, ito pala yung trouble, guys. Dito pala makikita sa ECU. So, yun. Hindi nag-start kanina. So, di ko na na-vlog dahil maraming kaming binaklas. So, dito, oh. So, maraming binaklas. So, di ko na na-vlog. So, dito na. Kita namin yung trouble. Ito pala yung dahilan kung bakit di nag-start yung motor. Alright. Pakita ko sa inyo, guys. Dito. So, what's up, guys? Kailangan namin sana itong i-condemn namin, i-direct para mag-start, pero goods pa pala. So, yun, kita namin yung mga sira-sira dito, guys. Mga idol, mga buddy, oh. Dra oh. Dito pala, mga buddy, ang result. Oo. Yeah. Yan ang sira ng mga. So dito. Yan. At saka wala na to, okay na to, guys. So ito lang, guys. Oh. At additional yung Mio, guys. Additional yung Mio. Sira din yung ano, TPS at saka linisin yung throttle body dahil walang pugak-pugak, pugak. Pugak-pugak, guys, pugak-pugak.
Okay, back to back guys. Oh, shout out. Oh, oy, si Kwan. Oh, ra oh. Si mechanic guys oh. Limpyo siya ang throttle body oh. So, diskarte here. So balik tayo sa motor guys. So ito na guys. Ito nag-check natin, linisan muna natin ito guys. Na ganyan-ganyan lang linis guys oh. Ano, ano. So ito na. Check natin kung mag-start. Check na din dito guys. Oh. Switch on. Mga guys, oh, tapos na ang trouble, na-start na. Shout out tayo kay Bonbon, the chief mechanic tara, oh. Bon! Klarong klaro guys, muna yung nag-trouble guys. Body ra tani guys. Yuhuu! Let's go. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Peace out.